Nagsimula ang pambungad na eksena sa isang dalaga, si Michelle, na nagmamadaling nag-iimpake ng kanyang mga gamit. Matapos magkaroon ng huling pagtatalo sa kanyang kasintahang si Ben sa telepono, lumabas siya, umalis. Ang kanyang mga susi at isang singsing na diamante sa likod. Siya ay nagmamaneho palabas ng lungsod na may mga problema sa kanyang isip. Makalipas ang ilang sandali, huminto siya sa isang gasolinahan upang muling punuin ang kanyang tangke. Sa panahong ito, isang kahina-hinalang truck ang pumarada sa likod ng kotse ni Michelle, ngunit hindi siya nagbabayad ng malaki. Pansin nito at nagpatuloy sa kanyang paglalakbay. Habang nagmamaneho sa rural Louisiana sa gabi, nakatanggap siya ng tawag mula kay Ben na nagsusumamo. Kasama siya sa pagbabalik. Gayunpaman, hindi umimik si Michelle at biglang ibinaba ang tawag. Upang ilihis ang kanyang isip, binuksan niya ang radyo ng kanyang kotse at narinig ang mga balita tungkol sa isang power surge na nagdulot ng malawakang blackout sa ilang malalaking lungsod. Hindi nagtagal, tinawag siyang muli ni Ben na inilihis ang kanyang atensyon mula sa kalsada sa isang segundo. Dahil dito, ang kanyang sasakyan ay nabangga ng isang truck na naging sanhi ng pagkabalibag nito sa kalsada at pag-render kanyang walang malay. Maya-maya, nagkamalay si Michelle at napadpad siya sa isang konkretong silid na may kasama. Isang sugat sa kanyang ulo at ang kanyang kamay ay nakakabit sa isang saline drip. Higit pa rito, ang kanyang binti ay nasugatan din at nakakadena sa isang pader. Na ikinagulat niya. Siya ay galit na galit na sinusubukang tanggalin ang mga kadena, ngunit hindi nagtagumpay, pagkatapos ay gumawa siya ng isa pa pagsisikap. Ginagamit niya ang kanyang saline drip pole para hilahin ang kanyang telepono mula sa kabilang sulok ng silid. Matagumpay niyang nakuha ito, ngunit walang signal sa silid. Pagkatapos noon, narinig niyang may nag-unlock ng pinto mula sa labas, isang lalaking nagngangalang Howard ang pumasok. Nagmakaawa si Michelle para sa kanyang buhay, ngunit sinabi ng lalaki na siya ang nagligtas sa kanya mula sa aksidente sa sasakyan. At nagbabalak na panatilihin siyang buhay. Binibigyan din niya siya ng isang set ng saklay na sinasabi sa kanya na magsanay sa paglalakad kasama nila. Pagkatapos nito, inihagis niya ang isang susi sa mga tanikala at lumabas. Tumayo si Michelle gamit ang saklay at isinuot ang kanyang damit. Sinubukan niyang buksan ang pinto, ngunit nakalock ito, determinadong makatakas. Sinimulan niyang ukit ang dulo ng isa sa mga saklay at patalasin ito upang maging sandata na may intensyon ng pag-atake kay Howard. Pagkatapos ay nagsindi siya ng apoy na nag-trigger ng alarma sa sunog na nag-udyok kay Howard na bumalik. Sa sandaling pumasok ang lalaki, sinubukan niyang saksakin ito ng kanyang pansamantalang sandata, ngunit siya napatunayang walang kabuluhan ang pagsisikap habang mabilis siyang hinawakan at pinapakalma ni Howard. Nang magising si Michelle makalipas ang ilang sandali, mahinahong ipinaliwanag ni Howard na nagkaroon ng napakalaking pangyayari. Pag-atakeng nuclear, marahil ay inilunsad ng mga Ruso o mga Martian na naging dahilan upang hindi makahinga ang hangin. Bilang resulta, dinala niya siya sa bunker sa ilalim ng kanyang sakahan kung saan ginawa niya ang lahat.
Kinakailangang mga kaayusan para mabuhay. Iginiit pa niya na hindi sila makakaalis sa lugar sa mga susunod na taon dahil sa ang hanging may lason. Gusto ni Michelle na tawagan ang kanyang pamilya para ipaalam sa kanila na okay lang siya, pero sigurado si Howard na lahat ng nasa labas ay patay na. Ang kanyang pag-uusap ay biglang naputol ng ilang mga tunog na nagpapahiwatig na may ibang tao ay nasa labas. Muli siyang ikinulong ni Howard sa loob bago humarap sa ibang tao. Makalipas ang ilang oras, nagising si Michelle na nakabukas ang pinto. Nagtataka siyang lumabas ng silid at nakita ang pasilyo na puno ng mga gamit. Nakilala rin niya ang isa pang residente na nagpakilala bilang Emmett. Pilit siyang hinikayat ni Michelle na makatakas ng magkasama, ngunit kumbinsido din ang huli. Kontaminado ang hangin sa labas. Sa sandaling iyon, nagpakita si Howard at binibigyan si Michelle ng tour sa kanyang well-stocked bunker na naglalaman mga D V D, aklat, at iba pang libangan. Kasunod nito, dinala siya nito sa kanyang pribadong silid na may nakadugtong na banyo na nagpapahintulot sa kanya para gamitin ito. Hinihingi ni Michelle ang ilang privacy, ngunit sinabi niya sa kanya na hilahin lang ang mga kurtina dahil hindi niya ginagawa ang lumang kurtina ng gisantes. Nang makita ang kanyang nagdududa na mukha, dinala siya ni Howard sa airlock at ipinapakita sa kanya ang kanyang dalawang bulok na baboy sa labas bilang katibayan ng pagbagsak. Kasunod ng oras na ito, nakita ni Michelle ang truck ni Howard sa gilid at nakilala ito bilang ang parehong tumama sa kanya, lumaki ang kanyang hinala. Sa paglaon, mayroon siyang isa sa isang pag-uusap kay Emmett na nagbabahagi ng ilang impormasyon tungkol sa Howard. Lumalabas na nagtrabaho siya sa mga satellite para sa militar bago lumipat sa bukid. Palagi niyang pinag-uusapan ang nalalapit na sakuna dahil dito sinimulan niyang itayo ang bunker na ito. Iginiit ni Michelle na sinadyang ibagsak ni Howard ang kanyang sasakyan sa kidnapper. Ngunit hindi ginawa ni Emmett. Paniwalaan ito. Sinasabi nito na nakita ang pag-atake na nangyari na inilalarawan ito bilang isang pulang flash, alam yon. Nagkatotoo ang mga teorya ni Howard tungkol sa apocalypse. Nakipaglaban si Emmett sa bunker upang mabuhay, nasugatan ng kanyang braso sa proseso. Ang kanilang pag-uusap ay biglang naputol ni Howard na nag-imbita sa kanila para sa hapunan. Si Michelle ay hindi mapakali sa hapagkainan, iniisip kung narinig ni Howard ang kanyang sinabi. Gayunpaman, kapag nagsimula si Emmett ng isang casual na pag-uusap, nakakaramdam siya ng pagka-relax. Pagkatapos ay nag-uusap ang dalawa tungkol sa iba't ibang mga paksa na unti-unting nagsisimulang inisin si Howard. Nang umabot na siya sa kanyang breaking point, sinigawan niya ang mga ito na nagsasabing gusto niyang kumain ng mapayapa. Nang makita kung paano madaling mainis si Howard, nakaisip si Michelle ng isang ideya. Nagsimula siyang manligaw kay Emmett at hinawakan pa ang kamay nito habang nakikipag-usap, pinalakas. Sa pamamagitan ng paninibugho at galit, hinampas ni Howard ang mesa at kinulong siya.
Inutusan siyang kumilos. Walang kausap, walang hawakan, tanging tin clean. Ginagamit ni Michelle ang pagkakataong ito para magnakaw ng isang bungkos ng mga susi sa kanyang bulsa sa gilid at magtago ang mga ito sa kanyang kamay. Matapos maghintay ng tamang sandali, binasag niya ang isang bote ng beer sa ulo ng kanyang Howard at tinahak niya ang daan patungo sa exit door. Nagawa niyang i-unlock ang unang pinto bago siya mahuli ni Howard. Habang binubuksan niya ang pinakalabas na pinto, may nakita siyang kotse sa labas at sumigaw para humingi ng tulong. Si Howard ay sumisigaw sa kanya na humihiling sa kanya na huwag buksan ang pintong iyon, ngunit hindi niya ito pinansin at nagpatuloy. Sinusubukan ng mga susi. Biglang lumitaw sa labas ang isang nababalisa, nasa katanghaliang gulang na babae na nagngangalang Leslie. Siya ay natatakpan ng mga sugat at nagmamakaawa na papasukin. Hinimok ni Howard si Michelle na huwag papasukin ang babae dahil ang paggawa nito ay papatayin silang lahat. Dahil dito ay nalilito siya at hindi niya alam kung ano ang gagawin. Sa sandaling iyon, sinimulan ni Leslie na iuntog ang kanyang ulo sa pinto at sa huli ay sumuko sa kanya. Impeksyon, sa takot na maaaring tama si Howard. Tumigil si Michelle sa pag-unlock ng pinto at umatras. Sa resulta, nilapitan ni Howard si Michelle sa kanyang konkretong silid at ipinagtapat yon. Aksidente niyang nabangga ang sasakyan niya noong araw na iyon. Ibinunyag niya na narinig niya ang balita tungkol sa apocalypse na naging sanhi ng kanyang pagtakbo pabalik bahay sa gulat. Sa panahon na ito, nangyari ang aksidente na naging dahilan upang makaramdam siya ng labis na pagkakasala na hindi niya magawang talikuran. Siya doon. Sa wakas ay nakumbinsi nito si Michelle. At nagsimula siyang makinig sa kanya. Tinutulungan din niya itong tahiin ang sugat sa noo na dulot niya kanina. Ang dalawa ay nagsimulang mag-usap at siya ay nagbukas tungkol sa kanyang anak na babae, si Megan, na dinala sa Chicago ng kanyang ina. Kalaunan ng gabing iyon, nagkaroon ng maikling pag-uusap sina Michelle at Emmett na pareho silang nagbabahagi kanilang mga personal na kwento. Sinabi sa kanya ni Emmett kung paano siya nakipagkumpetensya sa mga kompetisyon sa track at natanggap sa Louisiana Tech University. Gayunpaman, natakot siyang mabigo at hindi pumunta. Sa turn, ikinwento ni Michelle ang isang pagkakataon na nakita niya ang isang batang babae na inabuso ng kanyang ama sa isang tindahan ng hardware. Sa kabila nito, hindi siya nakagawa ng aksyon lalo na kung isasaalang-alang ang sarili niyang problema. Pagkabata, pinagsisisihan niya ang kanyang desisyon, ngunit tiniyak sa kanya ni Emmett na may kahulugan pa rin ang kanilang buhay dahil buhay pa sila. Sa susunod na ilang araw, naging adjusted ang trio sa underground life at nagsimulang magtrabaho. Magkasama na parang isang tunay na pamilya. Isang araw, ang sistema ng pagsasala ng hangin ay naharang pagkatapos ng isang malakas na bagay na dumaan sa itaas. Si Michelle, bilang pinakamaliit sa laki, ay nakatalagang gumapang sa mga lagusan patungo sa kontrol kwarto, at i-restart ang air filtration system. Sa kabila ng nerbiyos sa una, kahit papaano ay nakarating siya sa control room, at matagumpay na na-reactivate ang system. Ngunit bago bumalik, napansin niya ang isang hagdan na humahantong sa isang nakapadlock na skylight.
Na may tulong scratch mula sa loob. Higit pa rito, nakakita siya ng isang dagwang hako na nakilala niya mula sa larawan ni Megan. Nang maglaon, ibinahagi ni Michelle ang kanyang natuklasan kay Emmett at ipinakita sa kanya ang isang larawan ni Megan. Kinikilala siya ng hagdan bilang isang lokal na batang babae na nagngangalang Brittany na nawala ng dalawang taon. Kanina, pinaghihinalaan niya sila na si Howard ay isang banta kaya nagpasya silang umalis. Ang bunker. Para dito, kailangan nila ng protective gear. Kaya plano ni Michelle na gumawa ng pansamantalang hazmat suit. Mula sa puntong ito, ninakaw ng duo ang mga tool ni Howard at nagsimulang gumawa ng kanilang plano. Isang araw, ipinatawag ni Howard sina Michelle at Emmett na maglipat ng bar aisles mula sa istante ng kusina. Pagkatapos ay ibinunyag niya ang nilalaman nito bilang perchloric acid na tumutunaw sa karamihan ng biological na material, kabilang ang mga tao. Kasunod nito, nagsimulang magtanong si Howard tungkol sa kanyang mga tool, na nagbabanta na ilulubog ang mga ito, pareho sa acid. Sa isang matapang na hakbang, sinisi ni Emmett na sinasabing sinusubukan niyang gumawa ng sandata. Sinabi niya na gusto niyang igalang siya ni Michelle gaya ng paggalang niya kay Howard. Pagkatapos ay humingi siya ng paumanhin para sa lahat, ngunit tumugon si Howard sa pamamagitan ng pagbaril sa kanya ng walang anuman. Pag-aatubili. Mali lang ang pagkakaintindi ni Howard. Sa madaling salita, mag-isang nakaupo si Michelle sa kwarto niya, nakatingin sa I D card ni Emmett. At nagdadalamhati sa kanyang pagkawala. Hindi nais na ang kanyang sakripisyo ay mapunta sa walang kabuluhan. Siya ay patuloy na gumagawa sa hazmat suit habang si Howard ay abala sa pagtatapon ng katawan. Maya-maya, narinig niya ang mga yapak nito at nagmamadaling itinago ang kanyang trabaho, ngunit nagawa niya makita ito sa ilalim ng kutson na ikinagalit niya. Tumakbo siya palabas ng silid, ikinulong siya sa loob. Pumasok siya sa silid ni Howard at nagsimulang maghanap ng anumang kapaki-pakinabang na tool. Di nagtagal, nakahanap siya ng chemical coolant, ngunit naabutan siya ni Howard. Pagkatapos ay sinipa niya ang bar aisles ng acid patungo sa kanya. Dahilan para matumba siya at bumagsak ang mukha. Una sa ito, habang siya ay sumisigaw sa sakit. Tumalon si Michelle sa kanyang silid, kinuha ang hazmat suit at naglakad patungo sa labasan. Hinarang siya ng disfigure na si Howard, ngunit ibinaba niya ang isang istante para pigilan siya at umakyat ito para makatakas. Gayunpaman, ang kanyang daan ay muling naharang ng apoy, sanhi dahil sa isang short circuit. Sa isang mabilis na pagkilos, umakyat siya sa air vent at gumapang patungo sa control room. Umiiwas ilan sa kanyang mga pag-atake ng kutsilyo sa proseso. Pagdating doon, isinuot ni Michelle ang kanyang suit at umakyat sa hagdan patungo sa exit ng skylight. Ni-freeze niya ang padlock gamit ang chemical coolant at binubuksan ito, sa wakas ay ginawa niya. Daan palabas ng bunker. Pagkatapos ay tumingin siya sa paligid para sa anumang palatandaan ng buhay, ngunit nakita niyang kalmado ang buong paligid.
Pagkatapos ng mga tabla, sumakay siya sa truck ni Howard upang itaboy, ngunit aksidenteng napunit siya. Sut sa proseso, natatakot na siya ay lason. Galit na galit niyang binalot ng duct tape ang punit-punit na lugar, pagkatapos ay nakita niya ang mga ibon na lumilipad sa itaas, na nagpapaunawa sa kanya na ang hangin ay hindi kontaminado. Dahan-dahan niyang tinanggal ang kanyang maskara at huminga sa hangin, ngunit walang nangyari. Ang mabilis na uri ng sa wakas ay nakahinga ng maluwag. Pagkatapos ay tumayo siya sa ibabaw ng truck ni Howard upang tingnan ang kanyang kapaligiran at nakita ang isang sasakyang panghimpapawid. Sabay-sabay, ang bunker ay sumabog na umaakit sa sasakyang panghimpapawid. Habang papalapit ito, napagtanto ni Michelle na isa talaga itong napakalaking biomechanical na dayuhan. Hovercraft. Pagkatapos ay tumakbo siya sa kotse ni Leslie, ngunit hindi sinasadyang na-trigger ang alarma nito na naramdaman ang potensyal na panganib. Tumakbo siya sa loob ng isang shed kung saan niya nakita ang bangkay ni Leslie. Kahit papaano ay napapanatili ni Michelle ang kanyang kalmado at sumilip sa isang butas para lamang masaksihan ang isang quadrupedal nilalang na nagbubuhat ng sasakyan. Dahan-dahan itong lumapit sa shed, na ikinagulat niya. Pagkatapos ay nagmamadaling kinuha ni Michelle ang susi ng kotse sa katawan ni Leslie at pinahit ang alarm. Sa inilihis ang atensyon ng nilalang pabalik dito. Kasunod nito, tumakbo siya patungo sa isang kalapit na farmhouse kasama ang nilalang na humahabol. Pagkatapos niya, habang papalapit siya sa bahay, lumabas ang alien aircraft nang wala saan. Dahan-dahan itong bumangon at gumagalaw patungo kay Michelle na nagkalat ng nakakalason na berdeng gas sa hangin. Nang makita niya ito, nagmamadali siyang bumalik sa truck, kinuha ang kanyang maskara, at isinuot ito sa loob. Nakahanap si Michelle ng lighter at isang bote ng alak sa loob ng kotse na nagbigay sa kanya ng ideya. Pagkatapos ay lumikha siya ng isang Molotov cocktail at sinamantala ang pagkakataong itapon ito sa nilalang. Bibig. Habang sumasabog, ibinagsak nito ang truck sa lupa, ngunit sa kabutihang palad, magaling si Michelle. Kasunod nito, sumakay siya sa kotse ni Leslie at nagmaneho sa kalsada, kumatok ang mailbox ni Howard na may address na ten Cloverfield Lane. Habang nasa daan, binuksan ni Michelle ang radio broadcast kung saan sinasabi ng announcer na kahit sinong naghahanap kanlungan mula sa mga dayuhan na pag-atake ay maaaring magtungo sa Baton Rouge, ngunit sino mang may labanan o medikal, kailangan ng kadalubhasaan sa Houston. Pagkatapos ng ilang sandali ng pag-iisip, tumungo si Michelle sa Houston habang ang isang mas malaking alien craft ay inihayag na may silhouette ng kidlat.